So mga ka-wonders, ito naman yung beach na to. Maliit lang na beach to mga ka-wonders, sobrang cute lang nito. Bibihirang bangka lang yung nakakapunta rito. Kapag kasi private yung guest namin, yung ibang tour namin ay wala yan sa destinasyon. Hinahanapan lang namin ng mga beach na maliit, tapos doon kami. So ito mga ka-wonders, dito nagpa-lunch kami dito. Kasi mga 12 na to eh, alas 12 na. So malayo na ito doon sa mainland mga ka-wonders, no? Pinakahuling isla na ito dito, yung Matinloc Island na lagi kong nababanggit sa inyo. Yung Matinloc Island kasi mga wonders, marami yung beach na maliliit lang. May mga 30 meters, 50 meters. Pinakamalaki siguro dyan na beach, mga 40 meters lang. Karamihan talaga yan, 20 meters, ganyan. Maliliit lang yan. Pero magaganda naman mga ka-wonders kasi maraming corals yan. So, ibig sabihin, maraming buhangin na nagagawa yung mga corals, no? So, kaya dumami yung beach dito sa island na ito mga ka-wonders. So, ito yung guest namin. Kumakain kasi ito mga ka-wonders eh. Ayan o, dalawa. Ayan mga ka-wonders, oh, ang ganda ng panahon oh. Pupuntahan ko pa yung mga kasama kong nagluluto. Ito ka-wonders yung ano, yung dalawang guest namin na kumakain. Ayan mga ka-wonders. Yan yung bangka na sinakyan ko mga ka-wonders. Nakakadikit yan sa tabi, sa mababaw kasi nga maliit lang yung makina niyan mga ka-wonders. So ito naman si Arnold tsaka si Bandam. Ayan mga kasama ko mga ka-wonders. Ayan yung Miniloc Island mga ka-wonders. Nandyan yung Big Lagoon tsaka Small Lagoon. Ayan. Ayan ito mga ka-wonders oh. Nag-iihaw sila ng pagkain namin mga ka-wonders. So hanggang dito na lang mga ka-wonders. Maraming salamat.